Sinimulan na ng lungsod ng Baguio ang paghahanda para sa nalalapit na undas ngayong taon. Ilan na rin ang nagsimulang maglinis at magpintura ng mga puntod sa sementeryo. Narito ang ulat ni Kyla Moreno.
Sinimulan na ng siyudad ng Baguio ang paghahanda para sa nalalapit na undas ngayong taon. Kasama na rito ang paglilinis at pagpipintura ng mga puntod. Ayon kay City Environment and Parks Management Office Labor 2 Officer Marlon Noya Jr., nagsimula ang kanilang paghahanda nitong ika-13 ng Oktubre at magtatapos sa ika-29 ng kasalukuyang buwan.
Preparation po namin yung maghahaul ng mga basura, mga malinisan nilang mga damo. You know.
Ilang araw bago ang undas, mahigit 30 trabahador ang nagbibigay na ng serbisyo sa mga sementeryo.
So, ania ti proseso nga ar-aramiden yo ditoy, Uncle, no aglilinis kayo?
No adda lang may agpalinis, kasdiay, aglinis kami. No adda agpatrabaho, agtrabaho kami. Uray ania nga trabaho.
Kasano kayo nga aglilinis ditoy, sir? Agkakaraig kayo laeng wenno?
Ano, do, uray ania nga klase, agdiay karuruotan. Aglilinis kami diay. Uray ania nga klase, papintura, basta lahat ng trabaho dito sa sementeryo, ginagawa namin.
Panteon, ma'am, at saka exhumation kasdiay.
Kasano adi,
Uncle? Yung ag-transfer ti, magta-transfer ng buto. Mag-exhumation ng mga buto, mga tao.
Di nagnina nga ajay, sir?
Ano, nalaka lang, ma'am, mga 4-5 lang siguro, ma'am.
Ayon kina Tatay Bobby at Tatay Benjamin, ang paglilinis nila ay malaking tulong para sa kanilang pangkabuhayan, lalo na at ang iba sa kanila ay matagal nang nagtatrabaho dito.
10 taon na kami dito.
10 taon na po.
Oo. Pero yung mga iba, matagal na dito. Dito na sila pinanganak. Dito na talaga sila nagtatrabaho. Pero ako, dayo, dayo din lang ako dito.
Matagal na kami dito, mula 1990 pa, ma'am.
Ay, ilang years na rin po?
Matagal na rin, mga 40 years na yata. Kasla pambili rin ng ulam, ganun, pambili rin ng bigas rin. Parang dedication na rin natin sa mga namatayan na. Ako nga, wala na rin mga parents, papa, wala na. Mga auntie, uncle, wala na rin yun. Yung dedication na lang namin dito sa Baguio Cemetery. Yung mga iba dito, yung hindi dumadalaw ng ilang buwan, ilang taon, wala na, ma'am, eh. Natabunan na yung iba. Lost grave na yun ang tawag nun.
Hinihikayat naman ng CEPMO ang publiko na panatilihing maayos at malinis ang pagdalaw sa sementeryo.
Dapat may May lalagyanan sila or sako para mas madaling pong ihaul yung mga basura nila.
Ipinapayo rin ang hindi pagparada ng sasakyan sa public cemetery upang maiwasan ang masikip na daloy ng trapiko.
Una na ring inilunsad ng Oplan Kaluluwa na taunang aktibidad ng pamahalaang panlungsod at ng Baguio City Police Office upang maresolba ang mga issue sa seguridad at kaayusan sa paggunita ng Undas sa Baguio City. Kyla Moreno para sa PIA News Cordillera.